Guys, meron tayong tanggap na abloy na padlock guys. Gagawa natin ng susi ito. Dito kasi guys, yung mga abloy natin, bibira lang tayo nakakapagawa nito dahil nga uh, siyempre marami na po siyang ano, marami na po siyang local. Ito guys, pakita ko sa inyo. Ito po, yan, gaya niya, siyempre, abloy po, yan, yan. Uh, siyempre, para magawan po natin siya ng susi guys, kailangan natin mailabas tong kanyang takip dito. Ngayon, ang gagawin po natin, hindi po natin siya ano, babarinahin. Gagamit po ako ng concrete nail. Bubutasin ko po siya dito, pa-slide palabas. Ito guys, pakita ko sa inyo ha.
Yan. Mapansin nyo po, nilangisan pa kasi akala nila ganun-ganun lang na mabubuksan. So, meron silang susin dala eh. Ayan o. Nilangis-langisan pa nila. Ayan o. Oh, hindi naman umiikot, hindi tumutuloy. Ngayon, ang pinaka-challenge ko dito guys, itong susi na to, ito yung paggaganahin ko dito. Yun ang matindi nating trabaho ngayon. Kasi yung mga ganito kasi guys, bibihira lang nitong ano, yung mga papagawa.
Pero pwede na yun. Saan ba ipapagawa yun?
Ito lang yung lock niyan guys. Mapansin niyo po. Yan. Saan ba yan? Bawat isa nito, may ano siya, may ginga-ginga ba? May ganyan eh. May kanal, yan. Dito po yan tatama. Diyan malalaglag lahat yan para magbukas. Yan.
Sabi ko nga, kung ipagawa na natin na lang, bintana na.
Ang pagsalansan po nito ng bulitas,
Kasi nakalagay
ano muna, isang makapal, tsaka isang manipis, ganyan.
ayos dito eh.
Yan. Salansan niyo po siya ng pag ganon.
Wala, wala akong makita kahit
Yan. Pag pinasok niyo po to, mapansin niyo yan. Pag umikot yan, yan. May ikot siya, di ba? Yan. Kailangan itong pangalawang manipis, kailangan naka-steady lang yan siya. Tapos, isang makapal ulit.
At saka yung sticker naman, sabi ko, sticker.
Hindi siya paparehas ng ano, ng mga yel. Mas madali yung pag-yel. Pag yel, mas madali siya guys. Yel, mas madali.
Ito guys, ang lock naman nito sa mga ganito, ang lock niya, ito lang. Kailangan ito, ito siya, yung pinaka titi-titi niya guys, lahat dyan, mag dyan siya dapat papantay. Kasi pag, yan, ganyan po dapat siya, pantay po siya dito sa pinaka-body niya, dito. Ngayon, pag pinasukan niyo po siya ng ibang susi, yan, medyo ano lang talaga, eh, bawasan. Ganyan. Pag, yan. Pag pinasukan niyo po siya ng ibang susi, lalabas po yan. Yan. Yan ang kakalso para hindi siya umikot. Kaya, ang purpose natin dyan guys, sa ganitong abloy, ang pinaka ano nito, yung makikita nyo po yung pinaka lalim niya, mga ginga-ginga, kailangan yan, magtapat yan dito, lahat. Ang pinaka challenge kasi natin dito guys, yung susi na gagamitin natin, may ngipin na. May ngipin, may kanal na po siya. Ngayon, mag eh, labas ko muna lahat. Lalabas ko muna siya, di ba? Lalabas muna natin yan. Yan. Pag nilabas mo yan, yan. Pag pinasok nyo po itong susi niya na may ngipin na, mapansin nyo po, kasi ang mga ganitong padlock kasi, hindi ito siya mabuk-, mahugot ang susi pag hindi nakalock. Kailangan mo siyang i-reverse. I-lock mo rin siya. Yan. Pansinin nyo po. Yan. Yan, umiikot, di ba? Ngayon, pag ba, titingnan po natin kung tumapat. O, yan, hindi tumapat yung ginga-ginga doon sa pinaka-kanal na to. Dapat lahat ng ginga-ginga tumapat. Yan. Ngayon, dahil ayaw po niyan tumapat, sobra-sobra po siya sa ano, ah, alanganin na po to dahil payat na to siya eh. Ayan o. Mapansin niyo po, ang pinakatapat niya, pa, pabalik mo siyang gano'n. Yan. O, dapat maiiwan to pag kanya susi. Tatapat po yan. O. Yan. Ngayon, ang gagawin natin, kasi dahil Nung ginanon natin, makita nyo po, malayo. Di ba? Gagawin natin, dahil malayo siya, ah, mag, magpapalit po tayo ng kanyang mga, magpalit tayo, iswap-swap natin to, irarumble natin ba. Labas muna natin yan. Diba? Ngayon, ngayon, magpili tayo ng tapat dito sa ating susi. Kaya po, maano siya, matrabaho po siya talaga. Yan. Yan. Mapansin nyo po, pag ginano natin, malayo pa rin, hindi pa rin tapat. Yan. Dapat ganun lang. Medyo tapat, maiiwan yan. Ito po, pinalitan po natin. Mapansin nyo po, isa, isa pa lang kinarga natin, di ba? May ano yan sa loob yan ang gumagalaw. Ngayon, mapansin nyo po, tumapat yung ginga-ginga doon sa kanal. Ngayon, tsaka po natin siya salangan ng isang manipis. O, salang nyo po yung manipis. Yan. Sunod po, yung isang makapal. Isang makapal na may ginga-ginga. Yan, o. Mapansin nyo po yan. O. Yan, di ba? No. Yung nilagay natin dito na kapiraso kanina, doon yan ta lahat mahuhulog siya sa dapat. Doon siya po ano tatapat. Kaya pag ganito ang ginagawa natin guys, siya ano, mat is talagang matrabaho siya. Yan. Malayo. Papalitan po natin. Ngayon, pag pag maubos na natin tong ano guys, lipat-lipat, tsaka na tayo magkikil, kikilan na natin siya. Ito kasi guys, ito yung mga tulis-tulis niya, yan o. I, dito yan mag-i-stop pag kanya susi. Ngayon, pag hindi kanya susi guys, yung iba dyan maiiwan. Yun yung kakalso nito. Hindi siya sasama sa ikot pag hindi kanya susi. Sa panahon kasi ngayon, marami ng peke. Ito mga ganito kasi, mahal to, kala mo.
Original na yan.
Oo, yung, yung peke kasi nito, plastic ng loob.
Ah.
Nababasag yun.
Yan, original na yung unang panahon.
Oo, mahal to. Nasa dalawang libo bili niya nito.
Sa mga ganito guys, mahirap talagang ano, ano ito, mahirap talaga tayong mag magawa ng mga ganitong susi. Abloy. Try natin. Try and try. Hanggang up, yan, okay. Yan. Papansin natin ha, nakalock. Try natin tong i-open, kung ma-open. Oh, see? Diba guys? Oo. Up. Siyempre, hugutin na po natin yung susi. Pag hugot yung susi guys, siyempre nakalock yan, di ba? Oh. Pag i-open po natin, oh, haha. Di ba? Ganun po tayo. Ngayon, siyempre, ang gagawin na natin ito guys, siyempre, babalik na natin yung tinak- binaklas natin dito. Diba? Yan, babalik po natin yan. Uh, itong butas mamaya guys, ta tatapalan po natin.